Yon mga kapighters, isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat. At kumusta tayong lahat? At welcome back to my YouTube channel, Twinmix T V Rosel. Panibagong araw, panibagong buhay at panibagong activity na naman tayo. Ah, sa video ito, ibabahagi ko sa inyo. Di bale, nandito na kami sa roof deck, nagpa-pile ng C H B para sa ating parapet. Ito yung mga parapet natin mga kapighters, paikot yan dito sa ating uh, roof deck. Kibali, babahagi ko sa inyo yung aming paggawa dito. Paano natin gawin, diskartihan ang ating uh, parapet. At bago yan mga kapighters, asahan ko ang inyong like, subscribe, at pindutin nyo na rin ang notification bell para update kayo pag may bago akong video i-upload about construction. At tara mga kapighters, samahan nyo kami sa aming mga trabaho. Go! Yon mga kapighters, kibali yung ano namin ngayon, activity is piling sa C H B. Uh, may nagpile dito sa ating parapet at may nagpile dun dun sa ating ground floor. Uh, kibali ito yung ating roof deck. Ayan, ito yung binubuhusan namin dati mga kapighters, may video ako nito. At sa ngayon, nakapag-pile na kami ng parapet dito. Uh, babahagi ko sa inyo paano natin ang tamang uh, pag-install ng parapet piles uh, C H B dito sa ating roof deck. Bali itong roof deck natin, naka-sloping yan dito. Yan, itong mga P V C pipe, mga abang yan sa ating mga floor drains. Pati doon, paikot yun doon. Uh, kibali ito yung parapet natin. Uh, ginagawa ko dito mga kapighters, kibali nagtanim ako ng mga poste dito. Every three meters may poste tayo para matibay yung ating parapet. Uh, kibali sa nangyari dito, inuna ko pagpa-pile yung ating C H B. Hinuli ko pagbuhos yung ating poste. Kasi mababa lang to mga kapighters. Kibali one point two meters lang yung uh, taas sa ating parapet dito. Tapos may beam pa tayo dito na thirty by twenty. Pwede naman to ihuli lang pagbuhos yung ating poste. Dahil wala naman itong uh, papasanin na mabigat. Kasi wala na dito, dead end na tayo dyan. one point two meters lang haba or taas sa ating parapet.
Kibali, nagtanim ako dito ng poste. Ah, nakain sa buhos yan, ah, forty centimeters, point, point forty meters yung nakabaon dyan sa ating buhos. Kasi sinagad ko yan yung, yung beam kasi natin dyan, yung taas sa ating beam is forty centimeters. Kaya sinagad ko pagbaon yung ating poste dito. Nakabaon yan ng forty. Tapos dito sa spacing natin sa ating mga anilyo or ties, ah, ten centimeters yan. Yun, para matibay siya mga kapighters. Pag ako kasi maggawa ng mga poste, iuna ko sana ito pag buhos bago yung ating hollow block. Pero dito, inuna ko lang yung hollow block pag, ah, pag, pag-file dahil sabi ko na nga, mababa lang yan, hindi yan mataas. At saka wala na itong, ah, pinapasa na mabigat. Shout out kay engineer. So mga kapighters, dito naman sa ating, ah, ground floor, piling of C H B pa rin tayo dito kasi yung activity namin ngayon, ah, pagkasintada ng mga hollow block or C H B. Yan, si-share ko naman dito paano natin i-file ng, ang mga hollow block dito sa ating mga wall. Dibali outer wall yan mga kapighters. Yun, ito yung ating outer wall sa ating basement or ground floor. Yan, napakahalaga dito mga kapighters. Gamit pala natin dito is size na C H B. Yan, ito yung opening natin sa ating bintana. Yan, opening natin yan sa ating bintana. At napakahalaga dito mga kapighters yung ating lintel beam. Kibali ito yung ating lintel beam kasi header yan. Yung iba kasi nag-install ng mga opening sa ating mga window, uh, tinatabasan lang nila dyan. Tapos nilagay itong pinaka-runner nila sa header. Tapos wala ganito, sitting lang. Pero sa akin dito mga kapighters, para matibay, mayroon tayong lintel beam sa ating mga, uh, opening sa ating mga uh, bintana. Katulad nito. Lalong-lalo na dito, mahaba yung ating, malaki yung ating bintana. Di bali, uh, one point two by two meters yan. two meters yung taas niya. Length, yung height niya is one point two.
Yun, kibali mga ka-fighters, yung kabilyada namin sa aming uh, lintel beam is C-bar lang. Yun, C-bar ginagamit natin. Kung may lintel beam tayo, mayroon din tayong stiffener column. Yun, ito yung stiffener column, pinupormahan na. Every three meters din yun mga ka-fighters. Yeah. Mula noon hanggang dito, three meters. Ah, ayan. Stiffener column tayo. Pagdating sa opening sa ating mga bintana, mayroon tayong lintel beam. Yun ang tamang proseso mga ka-fighters pag mag-pile tayo ng C H B. Uh, kibali, the size yung gamit naming C H B dahil outer yan. Uh, wall outer yan sa ating building. Pag dito na tayo sa loob, sa interior na tayo, pwede na tayo gagamit ng D four na C H B. Hinuli namin pagbuhos tong S O G mga ka-fighters dahil pag inuna namin ito pagbuhos, pag pag-asintada namin dyan, pag plastering, magkadumi yung flooring natin. Saka na natin magbuhos dito pag matapos na natin pag-pile ng C H B at pag plastering. Ito yung sitwasyon dito sa ating ground floor. Yung iba doon, nag-pile. Yun, yan lang ang technique mga ka-fighters. Ito ang matibay at nasa proseso tayo, sa tamang proseso tayo pag uh, maglagay tayo ng lintel beam dito sa mga opening sa bintana para matibay siya. Ang purpose nito mga ka-fighters para hindi mag-crack yung ating mga C H B dito dahil may uh, papasanin pa to na hollow block mula doon sa ating beam. Ang bigat dito sa taas, sasaluin dito sa ating lintel beam. Kaya napaka-importante yun para hindi maapektuhan yung baba. Yung pader natin sa baba, hindi maapektuhan sa bigat. Ito ang sasalo, yung ating lintel beam. Kaya maglagay tayo nito. Yon, dito naman sa ating roof deck mga ka-fighters para sa ating parapet piling sa C H B. The size pa rin yung gamit natin. Yan, the size na hollow block. Ah, ganun pa rin yung proseso mga ka-fighters. Maglagay tayo dito ng beam. Hindi na lintel beam ang tawag dito. Ito, tawag na dito is beam dahil thirty by twenty yung size sa ating beam dito. Pag tinatawag natin ng lintel beam, ang lintel beam ay nasa ibabaw ng mga opening katulad ng bintana at pintuan. Yun yung lintel beam. Pero dito, tawag dito, maglagay tayo ng beam. Yun.
So mga ka-fighters, pag matapos namin to pag-pile, paikot to. Paikot yung papailan na namin. Pagtapos nito, ah, lagay tayo ng beam, plaster, dahil pagkatapos niyan, maglagay tayo ng membrane, ah, waterproofing dito. Si-share ko sa inyo mga ka-fighters pag maglagay na kami dito ng ah, torch membrane waterproofing. Ibabahagi ko sa inyo yun pagkatapos na nito, pag-plaster at at makumpleto na ba lahat dito ang ating ah, parapet parapet or firewall. Yun lang yun. So okay mga ka-fighters, uh, ito lang muna yung isi-share ko sa inyo at update rin ito sa aming ginagawa dito. Yun. Hanggang dito lang muna mga ka-fighters, at sana may kunti kayong nakakuhang idea sa about construction. Thank you for watching. Bye bye.